Ngayon, sisisihin nyo ibang tao dahil sa nangyari sa inyo. Kung sa umpisa pa lang ay naglatag na kayo ng katotohanan, hindi na dapat naglagablab ang isyu na ito. Tantanan nyo kami. Hindi kami.
Sa pinakabagong episode ng kanyang palabas, ay nag-react si Cristy Fermin sa nilabas na joint statement nina Bea Alonzo at Dominic Roque na nagpapatunay sa pagtatapos ng kanilang engagement. Sa Cristy Ferminute, binatikos ng veteranong kolumnista ang pahayag. Ayon kay Cristy, kung naglabas lang sila ng pahayag ng mas maaga, wala nang ibang haka-haka o mas naiwasan ng iba yung espekulasyon tungkol sa kanilang breakup. Kung bakit naman kasi pinatawing-toing nyo pa ang panahon. Tapos ngayon sisisihin nyo na naman mga press people, social media bashers na naman. Himutok ni Cristy, bagamat hindi raw guilty, alam daw ni Cristy kung sino ang tinutukoy ni Bea sa nasabing pahayag. Matatanda ang bago pa man, kumpirmahin ni Asia's King of Talk Boy Abunda ang hiwalayan ng dalawa, tinalakay na sa showbiz vlog ni Ogie Diaz ang tungkol dito. Ako, ang aking sakop, yung politiko. Sa politiko, ipaglalaban ko yan. Kakantahan ko ng ipaglalaban ko yan hanggang sa dulo ng mundo, depensa pa ni Cristy habang natatawa. Dapat inagapan niyo ito, dapat hindi niyo pinalaki ang apoy. Dapat hindi niyo na pinabayaang nagaslight pa at sinabuyan ng gas para maglagablab. Alam niyo dapat ito, para sisihin mo ang mga tao na unang nagsalita tungkol sa hiwalayan, para yatang hindi maganda sa panlasa. Inunahan niyo na dapat yan, inagapan ninyo para wala kayong sinisisi, sabi niya bago idagdag, hindi tama yang ganyan. Negative ang dating niyo dyan. Matatandaang sa pahayag na inilabas ni Bea nitong linggo ay sinabi niyang may ilan umanong nagkumpirma ng kanilang breakup ni Dominic nang wala raw consent nilang dalawa. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, sinabi ni Cristy kung ang celebrity couple ay naglabas lamang ng isang pahayag ng mas maaga, walang mga haka-haka na ginawa. Kung sa umpisa pa lang ay naglatag na kayo ng katotohanan, hindi na dapat naglagablab ang isyu na ito. Tantanan niyo kami.